Hi guys! Pag nagtutour tayo sa isang lugar na maganda, kailangan makita natin ang kagandahan nito hindi lamang sa araw, kung hindi pati na din sa gabi. Nandito tayo sa Prague at pagpapadilim na. So, simulan na natin ang pag-tour in the dark. Kasama ang local guide, pinasyal namin ang Old Town of Prague. Talagang ngang kakaiba ang itsura ng lugar na to sa gabi. Ang ganda ng tugtog nila. Very soothing and hypnotic ang dating. Kaso, wala kaming coins to drop to show our appreciation for their music. Parang gusto ko pa nga sanang bumili ng tape nila. So, ayan, ang ganda-ganda ng pagkatugtog nila. Very talented itong dalawang tao. So, ito ang itsura ng Old Town sa Prague. Napuntahan namin ito during the day at ngayon makikita natin na very parang romantic ang appeal niya sa gabi. So ayan yung grupo namin at kanya-kanyang kuha ng pictures. Ine-enjoy talaga namin yung ganda ng lugar. At syempre, dahil nga hindi naman kami tatagal dito, so talagang we try to like soak in everything para marami kaming maipon na memories of this beautiful place called Prague. So ayan, papunta na kami sa aming restaurant for our dinner. At eto makikita yung narrowest lane daw in Prague with its traffic light. Pang-isahang tao lang siya, pero meron siyang kanyang traffic light. Okay, so this is the astronomical clock here in Prague. Eto, nakarating na rin kami sa restaurant kung saan kami magdi-dinner. So itong dinner na to, kasama na to sa tour namin. Kanya-kanyang hanap na ng table kung saan pwedeng maupuan namin for our dinner. Ayan, for starters, may salad pero walang dressing. So, I think asin lang ang nilalagay dito. Salad. Wala man lasa.
Oh no.
Salt and pepper.
Bien largo mga nagbulan niya yo. The pork. I'm trying the pork. Okay, ito yung pork na ano,
This one is sour.
main course. It's good. Tastes like adobo. No? Tastes like adobo. You eat it with the bread, Daddy.
And this one is maasim. Don't like.
Cabbage salad. You find it good? Yeah?
Okay na, pero kasi oh, salad nila oh.
Yeah, never mind the salad, but the pork.
You don't like
The pork tastes good. It's only hard.
It doesn't taste like chicken now. Not like last time.
It's hard. Sauce?
Oh. The chicken is just one piece.
what
Yeah. Akala ko malaki ang chicken, ano.
And chicken, lasang manok.
Yeah.
Sila ba?
Okay. And this one, I'm not so sure what this is. Okay, we'll find out.
bread? Do you want my bread?
No?
The chicken is sweetish. The pork is better. Now this round thing, what can this be? What can this be, Bong? You try. Para ano yan, kanin? Vegetarian nga sila.
Potatoes.
Potatoes ba?
Potato.
Ah,
They just put a lot of spices.
okay. You want to try the chicken? Pero yung sauce niya, te, oh, bonito daw, ano, parang meron siyang sauce na tomato based. So, kailangan ganito. Takpan siya nitong sauce, yung chicken, para may lasa siya. Otherwise, parang hindi siya maano, walang lasa yung chicken. This is the one that gives the chicken a good flavor, yung kanyang sauce. Ayan. So, masarap siya. I don't know if this is their traditional cake here. It's blueberry cake with cream.
Pagkatapos namin kumain, nilakad namin ang pinakamalapit na subway station. Makikita dito ang Popeyes at Starbucks sa tabi ng station. Dahil madilim, kailangan maingat sa paglakad. Dito kami papasok sa Narodni Trida Station. So ayan, nauna si Nemanja, ginaguide niya kami sa subway. Medyo kakaiba o intimidating ang pagbili ng tickets dito. So mabuti na kung may gagawa nun para sa atin. Sa pagpasok, makikita na maganda at malinis ang subway station nila. Parang nasa mall ka lang. Hindi yata nakabili ng ticket si Nemanja. Bakit kaya? Naghanap-hanap pa din si Nemanja ng mabibilhan ng tickets at ayan, dito yata pwedeng makabili. May tao sa booth, so pwede lang makabili ng tickets namin. Mapapansin na 9:30 p.m. na, kaya kailangan na namin makabalik sa hotel para makapagpahinga. Pagod na din kami. Ang sabi ng tao, hindi siya nagbebenta ng tickets. Tinuro niya kay Nemanja kung saang machine makakabili nito. So, kailangan namin hanapin kung saan ang machine na ito. Baka naman naubusan na sila ng tickets. Makakasakay pa kaya kami? Baka maglakad na lang kami pabalik ng hotel. Huwag naman sana. Itong isa naman parang gutom pa yata. Nasa escalator kami ngayon pababa ng subway pero wala pa rin kaming tickets. Ine-enjoy na lang namin ang situation. Ayan, ang mga kasama namin, pakaway-kaway na lang. Medyo mahirap ang pagbili ng train ticket sa Europe. So, kailangan pag-aralan talaga para hindi malito. Finally, nakita din ang ticket machine kung saan makakabili ng tickets. Marami kami, so medyo matatagalan si Nemanja sa pagbili. Dapat tandaan na pagkabili ng tickets, kailangan i-validate dito sa validating machine. Bakit? Dahil may random check na ginagawa dito at pag nalaman ng train employee na hindi validated ang ticket mo, may fine kang babayaran na medyo malaki din, mga €50 yata. So kailangan pagkabili ng tickets, i-validate agad kagaya nito. Medyo mahirap nga ano. So kailangan pag-aralan pagbili ng tickets. At ayan, may isang mahabang escalator pa yata kaming bubunuin. So eto na talaga, pababa na kami para makasakay na ng aming train. Nakakalula ang taas ng escalator. Pagkatapos ng mahabang lakaran at kalituhan sa pagbili ng tickets, ayan, naubos ang aming energy at talagang uwing-uwi na kami.
At eto pa ang isang escalator pababa, ang lalim ng subway, grabe. Ang laki at ang ganda ng subway station nila talaga, pero mahaba ang lakaran dito. Kailangan may energy at malakas ang mga tuhod para ma-navigate ang cavernous subway sa Prague or anywhere sa Europe.
Where are they? We're lost.
We're lost. Kung hindi ka talaga sanay, mawawala ka sa pupuntahan mo sa subway. Kaya kailangang may presence of mind at pag-aralan ng mabuti ang pupuntahan. Tandaan kung ano ang last station ng pupuntahan mong lugar para hindi magkamali ng sasakyang train. So, eto na kami ngayon. So, ayan, nakasakay na din kami sa train at papauwi na nga kami, pabalik na kami ng hotel namin. Punuan ang train. So, nakatayo ang karamihan sa amin. So, ayan, group na naman, kailangan magkasama kami sa pag-alis sa train at baka magkawalaan kasi may ilan sa amin na medyo nawala nung unang araw. So kaya kailangan eh magkakasama kami. Escalator here is really fast.
Fast.
So scary. It's unexperienced.
Yeah, it's really. Oh, be careful.
Yeah. Finally, nandito na din kami sa aming hotel. Hindi itong hotel na ito na akala ko nung una eh ito na yung hotel namin pero hindi pala. Five-star hotel ito. Yung sa amin eh maliit na hotel lang. Pero syempre, comfy naman kami. So, ayun yung aming bus at yung aming driver na si Gabriel or Gabor, binaba niya yung aming mga luggages. So, I think kumain siya sa ibang restaurant kasi hindi namin siya kasama na nag-dinner. Bye! Thank you for watching. Sana na-enjoy ninyo ang Prague.